Nakakatawid na. Maliit na. Tawid na tayo. Ito ang mga passenger.
Kaya kaya ko yung sarili.
Ang dami pasahero, oh. Ang aga-aga.
At Itawag mo.
Hihiya ako mamaya.
Ipadala mo mga anak. Ay, ni. Sa isang linggo daw ang bigas, sabihin mo sa kanya.
Ngayon po ito. July 29. Yan na. Magpapaano kami ng sasakyan, papa-change oil, tapos magpapa-restro. Eh, kailangan namin maaga.
Pagpuspos na yung puso, basta pagpupusin.
Oo.
Ay, hindi pa.
Basta mong kuhain.
Ah, ay oo.
Ayan na po. Sasakay na kami.
Magwawala yan pagka.
Ito sa ako'y mauuna sa iyo, ano eh. Gawa ng kami maaga.